Ayan, akin na, akin na.
Ana, akin na, kanya.
Ayan, ayan.
<laughs> Ayan.
Naghahatak, akala ko may nire-rescue eh.
Oh.
Nire-rescue pala dito eh, yung mga basura eh. Oh, tinatanggal yung mga water lily.
Ang bigat ng water lily.
Ito, Susan Joel, nakikita natin, no?
Water, ang bigat niyan eh.
Napakadaming water lily dito at napakaraming basura.
Mm.
Kung tinignan mo yung malapit-lapit dito, makikita natin ito mga styrofoam, bote, tsinelas.
Mm. Nako. Nako, lahat na.
May nakita pa akong telebisyon kanina na malaki.
Hindi nga.
Tapos mga, oh, mga
<laughs>
Flat screen na.
bote-bote, mga may helmet pa ng motorsiklo sila na nasalba rito.
Oo. Ay, ikaw ba yan?
Tapos ito nga, makikita natin,
Ikaw ba yan? Ito pa rin.
Ayan, yan. Eh, si Maki, oh.
may mga hose pa pala ng tubig. Ito yung mga salasalabat na sinasabi nga.
Oo. Oo.
Ayan, sumabit nga yung mga hose. Ito yung tubig na parang, uh, ewan ko kung saan nanggaling to eh. At nagtataka rin sila, pino, so pinuputol na nila ngayon.
Oo, may tubig pa. Ay, yung ano, naka, nakabaon sa ano, sa estero, yung mga kable, yung mga linya.
Hindi na, actually nakalutang ito, yung rubber hose ito.
Oh.
Uh, siguro ito yung nagpapatubig din sa kanila dito. Ito kahit uh, sabi ng engineer, kailangan putulin dahil siyempre illegal nga.
Mm.
Ito, itong na, naka, naka, naka parang nakalutang.
Mm, mm.
So yung mga water lily nga, so parang kumakapit din sa mga yan.
Oo.
Yung makikita, sa makikita natin dito, Susan, uh, Joel, may boom pala doon sa ilalim ng bridge. Ito yung parang pine-prevent nila itong uh, mga water lily na dumiretso pa doon. Para dito pa lang, makontain na, kaya pala nagka, uh, parang naging parang Bermuda grass na ito, eh para nga makontain na at para ma ma mahatak sa truck.
<laughs> Oo.
Eh, makausap tayo sa residente.
Mm.
Pare, nandito ka na tira, no?
Ah, dito lang si partner.
Oh, hindi, hindi, hindi ba, no? Hindi ba delikado rito pag uh, umulan?
Hindi naman gaanong umapaw yung tubig pag uh, umuulan.
Eh, pag napuno, pag tumangat.
Ah, hindi ko alam. Ito, na, ito nakaraan, hindi umapaw ang tubig. Hanggang dito ang tubig.
Ah, maabot na dyan.
Oo. Yung, uh, oo.
Maabot na dyan, oh. Ano nangyari pag ano, lilikas na kayo?
Hindi, tinitingnan namin yung ano, <laughs> mangyayari.
Ah.
Habang iba ano pa sa...
Pag hanggang ilong na, saka kaalis.
Uh, yun na lang, yun lang mangyari.
<laughs> Ganun na lang alam.
Oo.
<laughs> Ah, sige pare, salamat ha. Pero hindi ba kayo nagtatapon ng basura dito?
Hindi, hindi. Galing man sa labas to, doon eh.
Ah, sa labas. Eh, yung mga basura dito, hindi kasi nagkatapon.
Oo. Hindi, hindi, hindi dito eh. Wala namang basura ng ganito sa amin eh.
Ah, wala naman, oo.
Oo.
Eh, pero hindi delikado tira. Hindi ba kayo nag-isip na para titira sa iba?
Hindi, wala kami naisip na ano ba na ma madidiscuss sabi.
Oo, walang titiran.
Wala, wala.
Oo, sige, sige, ingat ka dyan ha. Ito, busy-busy nga sila. Eh, tinatanong nyo kanina kung ilang estero sa Metro Manila, two hundred seventy plus daw eh. No? So, ang sinasabi nitong si mga engineer natin dito is mga uh, tatlong estero kada kada ta, kada dalaw, dalawang araw. Kasama natin si Engineer uh, Joel Pascua, no, ng District Operations ng M M D A. As engineer, ano ano pa ilang ilang uh, estero kada araw?
Ah, bali dalawa, bal, dalawang uh, estero kada araw.
Hmm. Ah, dalawa, okay.
Oo.
Oo. Ilan ang estero natin?
So two hundred uh, plus po 'yan.
Hmm.
Oo, sa lahat ng uh, bahagi ng Metro Manila.
Oh. Tapos, kaya ba natin na, na dalawa isang araw?
Ah, uh, pipilitin namin kasi uh, naka-schedule kami ng uh, Estero Blitz uh, May twenty-eight to June fourteen.
Hmm. Hmm. Oh.
So tatlong local government yung uh, uh, dadaanan namin ng mga clean-up drive.
So, yung, uh, ilang ilang tonelada na na nakuha natin, ilang truckload na?
Ah, kahapon sa Estero three Padre Gallina at uh, Abad Santos, naka thirty-five truckloads kami.
thirty-five truckloads. Ano mga laman ng mga truckload na yun?
So usually ang mga laman ng truckloads na yon yung mga basura at saka yung mga trinim namin mga punong kahoy na uh,
Mm-hmm. Ah, okay. Oo. Ay, pa, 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 paano? Ang, ay, sinasabi ng ating uh, chairman, hindi na magkakabaha. Hopefully.
uh, hopefully uh, ginagawa naman namin ng uh, aming makakaya uh, upang sa ganun ang uh, Metro Manila ay uh, hindi apektado ng pagbabaha.
Ah. Hmm. Kunin ko na rin yung iyong saloobin. Ano, ano bang dapat na solusyon talaga dito sa nakikita mo? Dahil ikaw ang man on the ground eh.
Uh, siguro kung uh, ang unang-unang uh, problema namin kasi yung mga basura, dahil sila naman ang uh, mga nakakasagabal sa pagdaloy ng tubig uh, papuntang pumping station.
Hmm. Hmm. Ay, yung mga nakatira sa paligid ng mga estero, anong tingin mo?
Uh, so siguro yung mga nakatira sa paligid ng estero, pakiusap na lang na huwag na lang sila magtapon ng basura sa mga estero.
Pero sa tingin mo ba itong mga basura to galing sa kanila o galing sa ibang uh, lugar?
Uh, Siyempre, nakikita naman natin na wala naman silang ibang matapunan, uh, kundi dyan siguro sa estero.
Hmm. Diyan din. Ito mga host na nakita natin. Sa atin, sa atin lang, wala nakikinig sa atin.
<laughs>
Sa magaling itong mga host na to.
Eh, siguro, uh, dinaan na lang sa ilalim ng tulay para hindi makita.
Uh, pero nakakabara din yun, ano?
Uh, isa sa mga cause niyan kung bakit uh, natratrap yung mga basura na pagdali sa
Uh, so kailangan na rin natin putulin.
uh, kailangan.
Kailangan.
Oo.
Ayan. Oh. Susan Joel, ito, at makakasama natin si, uh, si engineer nga. Uh, ano, anong, may mga tanong pa ba kayo rito? Dahil kami rito, buong araw pala ito, no? Ngayong araw na to, no? Buong araw ito lilinisin.
Uh, good morning po, Ma'am Susan, uh, Sir Joel. Uh,
Morning! Morning. Ito kasama namin si Attorney Carlos nakatingin sa uh, uh, tawag Michael.
uh,
Si Attorney Carlos nakatingin diyan kay ano eh, kay engineer oh. Pasqua.
Ayan, pangako daw.
Sir,
Sabi ni Susan, eh, pag buong araw daw, malinis natin. Kaya ba?
Hoy, sabi ni Attorney Carlos eh kaya daw ngayon maghapon.
uh, pipi
Eh kaya ba, engineer?
Kaya.
ah, pipilitin namin na tapusin para naman makapag uh, makalipat kami ng uh, clean up drive ulit bukas.
Yan.
Ah, oo.
Ayan, yan ang pangako ng ating uh, engineer dito at uh, ating mga M M D A. At siguro dapat tumulong din ating mamamayan dahil hindi ito trabaho lang ng M M D A, no? Trabaho ito ng buong bayan ng mga mamamayan natin na huwag magtapon ng basura para sa pagdating ng tagulan, hindi tayo babahain, di ba?
Mm.
Tama yan, <laughs> Michael. Para naman kami eh, hindi masyadong uh, stressful.
Mm. Oo, saka ang dami niyo panlilinisin eh.
Ayan, sige, balik sa inyo.
two hundred plus pala yun eh. Ibig sabihin, hindi pa kayo nakaka...
Walang one percent.
Salamat, Michael, ha. Wala pa kayo saan?
Wala pa yung one percent.
Wala pa kayo sa one percent ng inyong nalilinis, Michael.
<laughs>
Tutulong ka na rin ba dyan, Michael? May tuwalya ka na sa...
Tutulong na ako. Ito, kaya nga nakatuwalya na ako at lahat eh. Naghihatak na rin ako ng mga ano rito at sinasabi ko yung mga residente rin na huwag na magtapon, mga ganun.
Oo. Mm.
Siyempre, siyempre sila natin na-apekto una-una pag nagbaha.
Michael, yan ba malapit sa school? Malapit ba sa school yan? Yung may malapit na eskwelahan dyan?
Oh, yung may T I P rito, may sa paligid.
Ah, oo.
Malapit na sa bridge, sa papala, actually, ganda na ito ng palasyo eh.
Kasi yung daw ang inuuna...
Uh, minsan ang binisita to ng Pangulo dati no, sa ating Malacanang Press Club pa tayo, na binisita niya itong estero ito, isa sa mga binisita niya, para mga masigurado na okay din yung ating mamamayan.
Mm. Mm. Hindi niya nakita may water lily na pala. Oo, kasi sabi Ni Attorney Carlos, inuuna nila yung mga estero malapit sa mga eskwelahan para hindi bahain pag tag-ulan na. Oo. So sige, Michael, ha?
Mm, malapit na, malapit na to.
Mag-good luck sa pagiging bayani mo dyan. <laughs> Salamat.
<laughs> Salamat, salamat. Tara, engineer, linis na tayo.
Ah, mm, ayan.